Never before in history na nagkaroon ng ganito karaming tao sa Earth. From one billion in eighteen hundred, naging two point three billion in nineteen forty, three point seven billion in nineteen seventy, at seven point four billion na noong twenty sixteen. Ibig sabihin, in just a few centuries, nag-fourfold ang population ng mundo. Pero anong susunod? Ano ang ibig sabihin ng growth na ito para sa ating future? Mass migration, overcrowded slums, sakit, polusyon, kaguluhan, shortage sa energy, tubig at pagkain. O baka naman isang mas promising na kinabukasan. Ito ang AMBINGPH, at pag-uusapan natin ang global population growth. Balikan muna natin ang history. Noong eighteenth century, buong mundo, kasama na ang Europe, ay nasa stage one ng demographic transition. Mahirap ang sanitation, kulang ang pagkain, at primitive pa ang medicine. Maraming ipinapanganak, pero halos ganun din karaming namamatay agad. Ang mga babae, may four to six anak, pero dalawa lang ang aabot sa adulthood. Then, dumating ang Industrial Revolution sa U K. Grabe ang naging pagbabago, naging workers ang mga tao imbes na peasants, mass-produced goods naging accessible, transportation, communication at medicine, umangat. Nagbago rin ang role ng women sa society. Resulta, tumaas ang standard of living at bumuti ang healthcare. At dito nagsimula ang stage two, mas maraming pagkain, hygiene at gamot equals mas kaunti ang namamatay. Nagkaroon ng population explosion. Pero bakit dumami ng sobra? Kasi dati sanay ang families na maraming anak dahil marami ring namamatay. Pero ngayon, dahil mas kaunti na ang namamatay, unti-unting bumaba ang bilang ng ipinapanganak. Dito pumasok ang stage three, at kalaunan naabot ang stage four, stable na ang birth rate at death rate. Ito ang nangyari sa U K at eventually sa maraming bansa sa mundo. Pero kung bumaba na ang birth rates, bakit mabilis pa rin ang population growth? Simple lang. Yung mga ipinanganak noong population boom ng seventies at eighties, sila na ngayon ang nagkakaanak. Pero ang difference, mas kaunti na ang anak nila. Noon average na lima ang kids per woman. Ngayon, around dalawa't kalahati na lang. So habang tumatanda ang generation na ito at bumababa pa ang fertility, lalong babagal ang growth. At hindi lang sa West ito nangyayari. Tingnan natin ang Bangladesh. Noong one thousand nine hundred seventy-one, average seven kids per woman, at marami sa kanila namamatay bago mag five years old. Noong two thousand fifteen, mortality bumaba sa three point eight at average kids, two point two na lang. Ganito rin sa Malaysia, South Africa, Iran, lahat mabilis na humahabol. Mas maikli ang transition dahil hindi na nila kailangang magsimula sa wala.
Kaya sobrang importante ng mga programs na bumababa ang child mortality at tumutulong sa development ng mga mahihirap na bansa. Kasi the more na gumaganda ang living conditions nila, mas mabilis ang progress, at hindi lang ito tungkol sa kanila. Beneficial din ito sa atin lahat. Less poverty, less refugees, at mas stable na mundo. Alam mo ba? Ngayon, pinakakaunti na ang percentage ng tao na nabubuhay sa extreme poverty sa buong history ng mundo. At ayon sa U N, hindi na darating ang twelve billion, population growth will eventually stop. Habang umaangat ang education at development, mas dadami ang mga taong makakatulong mag-advance sa ating species. So, ang future ng population growth, hindi pala apocalyptic prophecy. Isa itong promise. This is AmbingPH. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe. At tandaan, ang mas maraming tao, pwedeng mangahulugan ng mas maraming potential para umangat ang mundo.